Hello, mga madams, magluto tayo. Magluto tayo, mga madam. Ay, nako, nakakagulat, mga madam. Luto tayo, mga madam, sa leftover ng ulam ko. Itong leftover ko. Tapos lagyan ko ng mushroom yung hinarvest ko. Yan, mushroom. Diba? Yan, pasensyahan nyo na. Leftover to, mga madam. Budget. Budget po ito. Alam niyo naman. Magba-budget tayo, mga madam. Leftover ko to, mga madam. So, ito lang sago ko. Bombay at ahos. Garlic and onion lang, mga madam. Tapos, ito, may patatas to. Ang bango-bango. Diba? Ito, leftover, leftover. Pasensya na kayo, madam. Ay, saan ba kita malalagay? Oh, para makita itong luto ko. Ayan, apoy. Mahinang apoy. Tapos, kunin ko itong ano, mga madam, mushroom. Ito mushroom ko, mga madam. Mainit kasi. Ito mushroom. Ako naman ang kakain nito, mga madam.
Chingkay! Palihog ko.
Ha?
Ginisag bitsin. Mushroom. Ginisag bitsin.
Asa na kalista?
Akin. Ginisag bitsin ba?
Ikuha di ka?
Karon. Karon ba?
Mukuha ka, taga ikaw?
Oh, Gay ko ba?
Kuha pa ni, imo ni kong gisugo di ay.
Sige na, Chingkay. Sali kita sa ano kuno.
Unsa man na oy? Manok ug kuan?
Baboy day. Mushroom.
Pila ko manok.
Sa usa lang kay.
Basta kay napay motor ni siya ni.
Leftover ni akong sudan, Chingkay. Bango-bango mga madam. Diba, yan lang aking ulam. Adobo to, mga madams, maya-maya. Luto na yan. Madali lang yung lutuin kasi leftover yan. Diba? Ako naman na ito kakain, mga madam, wala nang iba. Wala nang iba. Ako lang. Sa lahat ng ano, mga madam, hindi naman ako maarte kahit kahapon pa yung ulam. Tipid-tipid man ako, madam. Hindi naman ako maarte. Yun lang sa ano, sa vegetable, meron lang akong hindi gusto kainin. Yun. Katulad ng okra, alugbati, at sayote yun. The less na kumakain ako. Gusto kong lagyan ng broccoli pero wala akong pambili, mga madam. Kasi naubos yung budget ko, yun namalengke ako. Kulang yung pera ko, kaya hindi na ako nakabili. Kasi mahal yung kilo sa broccoli, mga madam. Ito na, madam, luto na siya. Lutong-luto na siya, mga madam. Hiyain ko lang, mga madam, sa para makita niyo, mga madam. Ibaba ko na lang siya. Yan, mga madam.
Ito, mga madams. Ito na, ito na. Ang bango-bango. Ang sarap-sarap. Diba? Yan, mga madams. Ito na po ang ating ulam, mga madams. Diba? Ang sarap-sarap. Yan lang po, mga madams. Salamat po at kain po tayo at magandang gabi lahat sa inyo. Salamat po sa nag-subscribe sa akin at hindi pa, mag-subscribe na kayo. Thank you so much. Don't forget, Madam She 97 1N. Bye!